Mga nagdaang hearing ng I C I dapat ilahad din sa publiko. Detalye mula kay Radyoman Grace Mariano.
Iginiit ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno at Percy Cendaña na mailabas din sa publiko ang mga nagdaang pagdinig ng Independent Commission on Infrastructure o I C I ukol sa maanomalyang flood control projects. Panawagan ito ni Diokno at Cendaña makaraang magpasya ang I C I na i-livestream na ang mga proceedings nito simula sa susunod na linggo. Kabilang sa mga ipinatawag sa mga naunang hearing ng I C I ay sina Senators Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, dating House Speaker Martin Romualdez, habang inimbitahan din sina Senate President Tito Sotto at Senator Panfilo Lacson. Katwiran ni Diokno, karapatan ng publiko na malaman ang nangyayari sa mga naunang pagdinig dahil taong bayan ang direktang mga biktima ng napakaraming katiwalian sa flood control projects. Di naman ni Cendaña dapat full transparency at hindi pwedeng selective, kaya mainam na maipabatid din sa publiko ang nangyari sa mga nagdaang hearings. Umaasa naman sina Diokno at Cendaña na may kakahantungan ang investigasyon ng I C I upang mapanagot ang mga nagnakaw sa buwis ng mamamayan na dapat ding maisauli. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.